Dito po tayo sa loob ng palengke ng Camiling Market. Ito pa yung mga gulay na ano. Ay. Sagmano tay kuayo, ante? Rabong. 25? Madi 20? Balin 20? Ano tay nga kua, rabong? Ano nga kua, klase kawayan? Bayog? Kua? Ati ka na ni? Sabong karabasa, sagmano atoy? 20? Dua. Ay.
Ano po yung madam, sir?
Ni, ata 20 pesos nga kua. Sa tigbe-20, 40. Mano ata, amin ang 80.
80.
Okay. 60 kilo?
Oo.
Ate, maysa kastay mano?
20 lang.
20? Ah, sige, pwede na. Pasok na yan. <laughs> 20 pesos na patula. Doon naman po tayo sa bilihan ng isda. Doon tayo sa bilihan ng ano, tilapia. Tilapia. Ito yung area ng ano, bilihan ng tilapia.
Tapos, tilapia.
Ante, sagmano ti kuayo? Tilapia yo, maysa kilo?
Tilapia ka,
150.
Maysa kilo?
Wen, manang. Maysa kilo.
Ah, nagpili kami.
Mano nga piraso nga ta, jay?
Talo, adi.
Talo lang? Sige man, kita man ta. Awan pay. Kurang pay maysa. Ata, ata.
Magkano eh? 165.
160 nga rin, te. 160, tilapia.